Muna, mother.
Yan, kakain na tayo ng tanghalian natin. Itong lunch natin ngayon. Yan, may sisig.
Bakit pa ganyan mo naman yung buwan, ah?
May sisig, may calamares, may mushroom, may munggo.
Ma'am, masyado ka malapit, malayo.
May munggo, may mushroom.
Kasi
Mushroom yan ha, munggo.
1, 2.
Mushroom, calamares, pare, ano yun, sisig, mangan tayun, naimas.
Parang walang pinagbago.
Yun o.
1, 2, 3.
Yan, naimas. Sisig, calamares, mushroom,
Mahina na si Lola.
Oo nga.
mushroom saka munggo. Yan.
Kaya iwanan ka na namin, mother.
Iwanan, iwanan mo na kami.
Yan, munggo,
Iwanan nyo kami.
Tita,
Saan ka pupunta?
munggo, sarap.
that's your bowl na lang, tita.
Naimas, munggo, mushroom,
Hmm. Tita, for me?
Hindi, may sinigang tayo, di ba?
calamares, saka sisig. Yan ang ulam natin ngayong tanghali.
May sinigang tayo.
Kain-kain na tayo. Mangan-mangan tayo. Yan.
Sige na.
Naimas. Out na natin to.
Tita, you wanna taste
Upload videos lang.
Masarap itong mushroom.
the salpicao?
Mangan tayun. Sisig, calamares, munggo.
Ano ito?
Salpicao, beef salpicao.
Yan. Bye-bye. Salamat.
Wala si ako.
Sarap.
Gusto niya pala.
Sarap ng ulam. Yan. Mangan tayun.
Balatong.
Balatong. Yan.
<laughs>
Where's this beef daw?
Kain tayo. Bye-bye.